Pilipino ka, di ba? Pilipino tayong lahat, mga tol. Lahat tayo biktima, lahat tayo taxpayer, lahat tayo, mga tol, di ba? Nanakawan. Ngayon, ang problema, mga kapatid, tila ba hindi nagkakaisa ang mga Pilipino, mga tol, dahil sa iba't ibang kulay ng politika rito sa Pilipinas, hindi pa rin talaga natututo, eh no? So ngayon, mga tol, pag-uusapan natin ang mga nangyayari ngayon dito sa ating bansa. Samahan ninyo ako, mga kapatid.
I'm just a young nigga chilling on a block. First time I seen ice was a
Alright mga tol, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Bago pa man, mga kapatid, magsagawa ng 3 araw na rally, actually nasa second day na ngayon ang rally ng Iglesia Ni Cristo, marami nang kumakalat na mga bali-balita na itong rally na to ay magsisisigaw daw ang mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo ng BBM resign. Marami, may mga nagko-comment pa nga sa akin eh. 'Di ba? Bakit daw ang INC nakikisali sa politika at bakit daw magsisisigaw ng BBM resign na para bang advance? Alam na agad nila kung ano mangyayari, mga tol. Kahapon, mga kapatid, na balita na may mga grupo na nagpunta doon sa rally ng Iglesia na may mga dalang placards na nakalagay BBM resign. Hindi sila tinanggap, hindi sila pinapasok, hindi sila winelcome ng mga INC kasi iba yung layunin ng mga yon at iba yung layunin ng Iglesia Ni Cristo. Malinaw, mga kapatid, sa pahayag kahapon ng tagapagsalita ng Iglesia Ni Cristo na hindi hangarin ng kapatiran sa Iglesia Ni Cristo ang pabagsakin ang gobyerno. Paulit-ulit nang nililinaw yan pero tila ba ayaw tanggapin ng ibang mga Pilipino. Kasi kapag sumigaw ang Iglesia Ni Cristo ng BBM resign, iakyat si Sara, yun ang pamumulitika. Yun ang pamumulitika. Pero yung panawagan lang, mga tol, ng accountability, panawagan lang ng transparency for fair justice, mga tol, hindi yun pamumulitika, yun ay sentimiento ng isang ordinaryong Pilipino na naging biktima, mga kapatid, nitong mga nangyayaring korupsyon dito sa ating gobyerno. So nililinaw natin yan, mga tol. Ngayon, dito sa balitang panonoorin natin, mula rito sa News 5, sabi rito, kilos protesta ng INC hindi raw para pabagsakin ng gobyerno. Panoorin natin to, mga kapatid. Bigyan natin ng reaction and commentary.
Ikalawang araw na ng kilos protesta ng Iglesia Ni Cristo sa Maynila. Paglilinaw ng INC, hindi nila tinutulak ang pagpapabagsak sa gobyerno. Gusto lang daw nilang mapanagot ang mga sangkot sa katiwalian.
Tatandaan nyo, mga tol, may problema kasi rito eh. Meron tayong society bias, mga tinatawag na ganun eh. Alisin natin yung pangalang INC. Kasi INC kasi ang nag-organisa nito eh. Pero alisin natin yung INC. Mga Pilipino rin yan.
Mga Pilipino din yan mga tol, kapwa nyo Pilipino. 'Di ba? Na nananawagan na ipakita, maging tapat ang ginagawang investigasyon. Lalo na ngayon mga tol, hindi malinaw dahil ngayon ginagawang investigasyon sa ICI eh, ayaw nilang ipakita, 'di ba? Sila-sila lang may alam kung anong nangyayari sa investigasyon. Malay ba natin mga tol kung hinuhokus-pokus yan? Kasi doon nga sa Blue Ribbon Committee, 'di ba, nakikita natin na hindi maganda ang takbo ng investigasyon mga tol. Eh doon pa kaya sa hindi natin nakikita kung anong pwedeng gawin doon. So yun lang yung panawagan ng INC, ipakita sa publiko kung ano yung nagiging takbo ng investigasyon. Pero hindi para pabagsakin ng gobyerno mga tol, mali eh. 'Di ba? Mali yung unang-unang mga fake news, mga kumakalat na ganun daw ang layunin.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Linggo ng umaga, nagsimulang dumami ang mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo na nagtipon-tipon sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa unang araw ng kanilang rally for transparency and a better democracy. Kahit mainit, nagtiis sa mga miyembro ng INC. Pagdating naman ng hapon, biglang buhos ang ulan. Hindi pa rin nagpatinag ang mga nagkilos protesta.
Ganito kasi ang pagkakaisa. Ito yung totoong pagkakaisa eh, na hindi kayang magaya, gustong tularan pero hindi magawa ng marami mga tol. Kaya ang naiisip na lang nilang gawin, batikusin. Mamaya isa-isahin nating sasagutin yung mga batikos.
Pagsapit ng gabi, punong-puno ang Quirino Grandstand para sa programa. Umabot sa Luneta Park ang dami ng mga tao. Itinanggi ng pamunuan ng Iglesia Ni Cristo ang mga paratang na ang kanilang rally ay pagtatangkang destabilisasyon sa gobyerno. Ayon kay INC spokesperson Edwil Zabala, gusto raw nilang palakasin pa ang gobyerno sa pamamagitan ng accountability at katapatan. Sinasabi lang daw
O ang tanong, kayo ba hindi nyo gusto ng accountability? <laughs> Tanong, kayo ba gusto nyo? Ayaw nyo ng accountability?
ng ilan na destabilisasyon ito para lumihis at iwasan sagutin ang tunay na issue pagdating sa katiwalian.
Isang coordinated diversionary tactic. Isang pagtatangkang iwasan na sagutin ang tunay na issue batay sa mga naglilitawang ebidensya. Kaya ang paalala po natin sa mga nasa likod ng paninira, kung merong dapat harapin, iyon ay ang katotohanan.
Ayon naman kay INC Minister of Gospel Bienvenido Santiago Jr., ayaw nila ng solusyon na hindi legal at hindi naayon sa konstitusyon. Tutol daw sila sa pagpapalit ng liderato sa gobyerno sa pamamagitan ng rebolusyon.
Oh, malinaw mga tol ha. Meron kasing mga nagsasabi, o sino ipapalit ninyo, Sara Duterte? Eto mga tol, malinaw, iglesia na mismo nagsasabi pero gusto pa rin nilang paniwalaan yung mga vlogger na nagpapakalat ng fake news. Di naman mga member ng INC yun. Sa INC na nga official mga tol, sinasabi ng INC, Hindi kami sang-ayon o hindi sang-ayon ng INC o tutol ang INC sa pagpapalit ng liderato sa pamamagitan ng rebolusyon kasi nawawala doon yung demokrasya. Ang demokrasya, mga tol, nagagawa yan sa pamamagitan ng halalan. 'Di ba? Hindi yung tipong gusto mong ibagsak yung presidente, ipapalit mo yung bise, 'di ba? Walang demokrasya doon, mga tol. Revolusyon yun, hindi sang-ayon ng INC doon. No? Again, sinabi na yan ng malinaw ng INC pero marami pa rin sa mga kababayan natin dahil hindi nila matanggap yon, ang paniniwalaan na lang nila yung ibang mga taong nagkakalat na lang ng fake news.
Military junta at snap elections. Ang gusto raw
Ayaw namin ng snap elections, ayaw namin ng military junta. Kaya nga patay sa mga vlog ko eh, 'di ba sinasabi ko hindi ako sang-ayon doon sa mga panawagan ng ibang grupo na makialam na ang mga militar.
nila mapatalsik ang mga nagnakaw sa military junta at snap elections. Ang gusto raw nila mapatalsik ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan.
Kayo, hindi nyo ba gusto yon?
Ang gusto natin,
Tanong ko lang ulit, kayo, hindi nyo ba gusto yon? Mapanagot yung mga nagnakaw sa kaban ng bayan? Hindi nyo ba gusto yon? 'Di ba?
lahat ng solusyon, lahat ng hakbang, dapat sumunod sa paraang legal at payapa. Hindi natin hinahangad ang pagbagsak ng ating pamahalaan bilang institusyon. Yung mga tiwaling opisyal, yan ang dapat alisin.
Tama.
Hindi po yung pamahalaang gumagarantiya sa kalayaan ng mga mamamayan.
Paglilinaw rin ng mga ministro ng INC, hindi raw pakikialam sa politika ang ginagawa nilang rally kundi pagpapahayag lamang ng kanilang sentimiento na karapatan naman ng mga Pilipino. Pero
Ito kasi mga kapatid, oh, pag sinabi kasi pangingialam sa politika mga tol, pinapakialaman na ng individual o ng isang organisasyon yung takbo, mga kapatid. Halimbawa, ayaw nyo na dito sa presidenteng to, gusto nyo na siyang alisin, meron kayong ipapalit na ibang politiko. 'Di ba? Merong babagsak na politiko, merong magbe-benefit na politiko. Ang tanong mga tol, yun ba ang gusto ng majority ng mga tao? Wala nang demokrasya yun. Yun na yung pangingialam sa politika kasi gusto ng palitan yung liderato, gusto ng palitan o baguhin mismo yung takbo ng gobyerno. Yun yung pamumulitika. Pero ang sigaw na transparency sa accountability mga tol, yun ay sigaw ng isang ordinaryong Pilipino na nababagalan dahil mahigit 100 araw na mga tol mula nung pumutok itong issue na to sa flood control, wala pa ring nakukulong mga tol.
Meron pa nga mga sumisigaw eh, mas marami pa daw hinuli ng mga nag-riot nung nakaraan eh. 'Di ba? Kaysa sa mga mismong ano na eh, mismong mga naituturo na eh. 'Di ba? Ang gusto pa nga nung iba, mangialam na yung mga sundalo, ang gusto pa nga nung iba pati mga kapulisan, mangialam na eh. O mga pulis, bakit ninyo hinaharang yung mga nagrarally pero hindi ninyo hinuhuli yung mga nagnakaw? 'Di ba ganun yung sigaw ng iba? Ano yan, double standard o hypocrisy? <laughs> 'Di ba?
Pero babala nila, hanggat hindi napapanagot ang mastermind sa korupsyon ay tuloy ang kanilang pagmamatyag sa mapayapang paraan.
Biruin mo mga tol, tahimik lang ang INC pero ngayon lang nangyari to na sa loob ng isang taon, dalawang beses na nagrally ang INC. No? Ngayon lang yan mga tol.
Hanggat hindi napapanagot yung mga mastermind sa korupsyon, itutuloy natin ang ating pagmamatyag at mga pananawagan sa mapayapang mga paraan.
Nilatag din nila ang mga gusto nilang mangyari. Una ay transparency o pagbubukas ng investigasyon ng ICI. Ayon kay Zabala, karapatan ng mamamayan na malaman ang mga hakbang ng komisyon.
Tama.
Ano yung mga hakbang na ginawa ng komisyon? Makonsiyensya kayo! Sa dinami-dami ng kongresista na napangalanan na di umano'y sangkot, ilan na po ang pinatawag man lang ng komisyon? Ilan na ba sa kanila ang inirekomendang kasuhan? Kaya gusto po natin na buksan sa publiko ang investigasyon.
Sunod na hiling ng INC accountability, panagutin ang sino mang nasa likod ng pagnanakaw sa kaban ng bayan, anuman ang posisyon.
Tama.
Dapat din daw ibalik ang ninakaw nila.
Tama.
At huli, gusto rin daw nila ng hustisya at maiharap lalo na ang utak ng korupsyon. Pero hindi sila nagbanggit ng pangalan kung sino ito.
Tama.
Magtutuloy-tuloy ang kilos protesta ng INC hanggang Martes, November 18. Nagbabalita mula sa
Ito pa mga kapatid, maraming mga kumakalat ngayon sa social media, no? Bakit ang INC daw nagraraling ganito eh? Di ba INC rin ang nag-endorso nitong mga to? Mga tol, napakasimple lang yan eh. Ang INC mga tol, hindi naman mga Diyos, mga tao rin yan tulad nyo. Bumoboto pero minsan hindi nyo alam na yung iboboto ninyo eh ganito palang uri ng tao. Wala tayong pinaparatangan ulit mga kapatid ha? Pero para lang mas maunawaan ng mahihinang, alam mo na, meron tayo kasi mga kababayan na talagang mahihina ang kaisipan eh. For example, meron kang kaibigan, matagal mo ng kaibigan. Tinulungan mo, pinasok mo magkatrabaho. Ikaw ang nagpasok ka para magkatrabaho. Ngayon, yung kaibigan mo na yon na pinagkakatiwalaan mo, na pinasok mo sa trabaho is nagloko. Nagloko dun sa trabaho niya. Anong gagawin mo? Ikaw nagpasok. Magbibingi-bingihan at magbubulag-bulagan para hindi ka mapahiya. Kasi ikaw nagpasok eh. Or hindi mo ito tolerate. At kakausapin mo at sasabihan mong itama kung ano man ang kanyang ginawang mali.
Diba? Yun ang problema mga kapatid kasi. Hindi nauunawaan yan ng mga Pilipino. Bakit daw nagsasalita ng ganito ang INC? Eh kami naman ang bumoto sa mga nasasangkot na yan. O eh malay ba namin na etong mga binoto't sinuportahan namin eh tulad ng mga sinasabi ko kaninang kaibigan ninyo, pinasok ninyo sa trabaho tapos biglang magloloko. Again, bakit kayo nakatutok sa INC? Eh hindi lang naman kami bumoto at hindi lang naman kami nagpanalo dyan. 2% nga lang kami, di ba? Sa tingin nyo ba kayang ipanalo no ng isang kandidato? 2% nga lang kami. Mas marami pa rin kayo eh. Majority kayo eh. 2% lang ang INC oh. Saka isa pa, ang panawagan ng INC, hindi lang naman pang sariling interes. Ito'y para sa lahat ng Pilipino. <laughs> Di ba? Ang gusto natin mga tol, mapanagot kung sino man talaga yung mga totoong nagkasala. Nanonood kayo, di ba, ng mga hearing-hearing o di ba minsan hindi nyo nagugustuhan yung takbo ng hearing, napapanood nyo na. Eh ano pa kaya yung mga hearing na hindi natin nakikita? Hindi natin alam kung anong hocus-pocus ang nangyayari doon. Well, hindi natin sinasabing meron ha, pero yun nga yung gusto nating makita eh. Kaya yun yung panawagan ng INC. Sana mga tol na gets ninyo. Huwag kayong maging bias. Di ba may mga nagsasabi pa, mga kulto yan, sunod-sunurang kulto. Eh, imagine nyo mga tol ha, nung nakaraang rally may nag-riot. May nag-utos dun. Di ba? Hindi ba yun ang kulto? Inutos na manggulo, sumunod ka naman. Yun ang kulto. Eto mga tol, kaisahan to. Tapos yun pa ang kulto. <laughs> Di ba? Yung nakaraan nag-riot, ang daming nagko-comment. Eh wala kayong magagawa, hindi natin sila masisisi kasi galit na mga Pilipino. Di ba? O aminado yung iba dyan, mga tol, nag-comment sila ng ganun. Galit na mga Pilipino. Biruin mo, sinisira yung mga stoplight, sinisira yung mga barricade, nagba-vandalism, tapos ipinagtatanggol ng karamihan sa inyo. Tapos ngayon ito, mahinahon, payapa, peaceful, walang riot. Yung mga <laughs> kapulisan nga nagpapahinga lang sa gilid eh. Tapos ito pa yung sasabihan ninyo ng kulto. Aba, <laughs> double standard. Anyway mga kapatid, walang pagkakaisa ang bayan natin kung merong mga Pinoy na ganito. Hanggang sa muli mga tol, ako nga pala si Siobal D. Peace out.